Magandang araw sa inyong lahat. Narito po naman tayo sa isang talakayan para sa paksa ng interaksyon ng supply at ng demand. Sa pamilya, nagkakaroon ng transaksyon ng mga mamimili at mga nagtitinda sa kanilang pagkakasundo ay nagkakaroon tayo ng equilibrio. Equilibrio ay isang kalagayan kung saan walang sino man sa mamimili at producer ang gustong gumalaw at kumilos dahil lahat ng gusto ay at kayang bilhin ng mamimili sa presyo na nakatakda ay handang ibenta ng producer. So, ibig sabihin, nagkakaroon ng balanse ang presyong equilibrio ay ang level ng presyo na umiiral sa pamilihan upang maganap ang bilihan sa pagitan ng mga mamimili at producer. Ito ang pinagkasunduang presyo ng dalawang tauhan sa pamilihan. Ayun nga po yung mamimili at producer. Paano nalalaman ang presyong equilibrio sa pamilihan? Ang paggamit ng demand function at supply function ay makatutulong upang malaman ito. Para malaman natin if the price is okay? Paano nga ba ang komputasyon ng presyo equilibrio? Gamitin natin ang QD equals QS. Atin na po natalakay ang demand function at supply function na makaraan natin mga pagtatalakay, kaya bibigyan po natin ito ng halimbawa para mas maintindihan natin pag magkasama sila. Okay, so ating demand function ay 400 minus 6P at ang ating supply function ay negative 400 plus 10P. Okay. Ang gagawin po natin dito ay pagsasamahin natin ang mga independent and dependent variables. Kaya naman, yung ibig sabihin lang natin ito ay pagsasamahin natin yung may letra at yung walang kasamang letra. Okay? Ito po. Yung 400 sa QD ay kinuha natin at yung 400 sa QS ay inilapat natin sa kabila. At dahil ito ay negative, magiging ito ay positive. So, naging 400 plus 400. Gayun din naman po, kinopya natin yung 10P mula sa QS at inilipat natin mula sa kabila patungo dito sa may kanan ang 6P, kaya po siya ay naging positive from negative 6P.
And then, follow the indicated mathematical operation. So, 400 plus 400 ay 800, at 10p plus 6p ay 16p. So, para makuha po natin yung presyo as a rule po sa math, we have to divide it into itself. So, 16 po, i-divide natin 16 para matira po yung p. And then, 800 divided by 16, ang makukuha po nating presyo ay 50 pesos. So, ibig sabihin, ang ating equilibrium presyo ay 50. So, para malaman ang equilibrium dami sa pamilihan, kanina equilibrium presyo, ngayon equilibrium dami. Ang equilibrium dami ng produkto ay malalaman sa pamamagitan ng paghalili ng 50 pesos na siyang nating nakuha na presyong equilibrio. Okay. Halimbawa, muli ay ginamit natin ang QD, 400 minus 6P, at QS is equals to negative 400 plus 10P. Simple lamang ang gagawin, papalitan lang natin yung P ng presyo na ating nakuha na 50 pesos. Pero syempre, nagbabago po ito ha, depende sa talahanayan. So, dahil 50 pesos na natin equilibrium presyo, ito yung ginamit natin na panghalili sa ating mga P. So, 400 minus 6 times 50, syempre 6 times 50 ay 300, at 10 times 50 ay 500. 400 minus 300 ay 100, at negative 400 plus 500 ay 100. So, alalahanin po natin, pag mag-iba po sila ng sign, kailangan po natin silang i-minus at kunin ang mas mataas na value. Yung sign ng mas mataas na value. Kaya po naging 100. Positive 100. So, ang dami na equilibrium natin ay 100 at ang presyo ay 50 pesos. Okay, susubukan naman po natin sa iba't ibang talahanayan, mga iba't ibang data dito sa halimbawa nating talahanayan. Okay, narito po ang dalawang presyo sa A and B at sa punto C ay meron lang po tayo QS at sa punto D ay QD. Okay, at yun pong kompletuhin ng mga data. So, para makuha natin ang QS, syempre, gagamitin natin yung presyo. At ang presyo na nakalagay sa punto A ay 40. So, negative 400 plus 10P, negative 400 plus 10 times 40 pesos, Yung labas niyan ay 400. So, negative 400 plus 400 is 0. Okay, ima-minus natin siya kasi magkaiba po ang kanilang sign. So, makuha po natin ay 0. And then, dito po sa QD, ipapalit po natin yung 40. So, 400 minus 6 times 40 pesos. 6 times 40 ay 240. So, 400 minus 240 ay 160. So, ibig sabihin lang yan po, kapag ang presyo ay 40, wala po magsusupply kahit marami pong gustong bumili na 160. Okay, ulitin po natin, meron po tayong presyong 42. Yan po ay ipapalit lang natin. So, 10 times 42 ay 420. Negative 400 plus 420 is equals 20. 6 times 42 ay 252. So, 400 minus 252 ay 148. So, ang QS ay 20 at 148 ng QD. So, ibig sabihin, kung 42 na ang presyo natin, ba't iba kasi ng level ng presyo, may 20 na po magsusupply. At nabawasan naman po yung magde-demand. Naging 148 na lang. So, paano naman kung nandiyan ang data lamang ay QS? Walang presyo, walang quantity demand. So, paano natin kukunin yan? So, syempre, gagamitin muna natin yung QS para makuha yung presyo and then para naman makuha natin yung QD. So, negative 400 plus 10P. Alam naman po natin na ililipat po natin sa kabila yung 10P. So, magiging negative 10P siya equals negative 400, kinopya lang natin, minus QS. So, negative 10P equals to negative 400 minus 50. Ito po ang QS natin dyan sa punto C. Negative 400 minus 50 ay negative 450 po. So, 10P, i-divide natin sa negative, negative 10, at sa kabila ay negative 10 din. So, matitira yung P. At negative 450 divided by negative 10 ay 45. Okay? Sa multiplication po at saka sa division, kapag like sign, ito po ay considered ng positive. Okay? Next. Okay, dito naman po sa QD, syempre dahil meron na tayong presyong 45, ang gagawin na lang po natin ay ito ay ating ipapalit sa P. So, 6 times 45 ay 270. So, 400 minus 270 ay 130. Ayan. Okay? So, Para naman, kapag ang ating data ay QD lang. Okay, syempre, kailangan mo natin kunin ang P. Okay? So, ang negative 6P ay ilipat sa kabila. And then, 400 minus QD. So, 6P is equals to 400 minus 100, which is yun po yung ating QD. So, 400 minus 100 ay 300. So, pag di-divide natin siya sa 6, pareho, both sides, P is equals to 50. Ayan po ang ating equilibrium price. At syempre, dahil meron tayong presyo, pwede na natin ipalit yan sa P sa QS. So, negative 400 plus 10 multiplied sa 50, negative 400 plus 10 times 50 is 500. So, ang sagot po ay 100. Okay? So, I hope na natutunan natin. Kung nalilito pa tayo, pwede naman natin ulit-ulitin yung video na to para maintindihan natin yung pag-proseso ng komputasyon. Ngayon, kinumpleto ko na dito sa ating talahanayan ng iba't ibang presyo at iba't ibang quantity demand at iba't ibang quantity supply na nandiyan. So makikita natin dito, kapag naging 65 ang presyo sa punto G, 250 na lang ang 250 nga magsusupply kasi syempre marami. Pero 10 na lang ang may demand. Okay, so tinatawag natin yung disequilibrio kasi hindi sila nagkakasundo. Okay, ganyan din pag 60 naman ang presyo, 200 ang magsusupply pero 40 lang ang magde-demand. Okay, so nakita po natin dito sa letter D, pareho po ang quantity ng supply at ng demand. So ito po ang ating equilibrium na dami. At yung 50 pesos ang ating presyo kasi pare-pareho po sila. At ito po ay pwede na nating isagawa sa ating tinatawag na curve. Okay. Yan. So ito po ang equilibrium demand at supply curve. Makikita po natin na yung bawat punto, okay, yung kanina na pinag-uusapan natin na sa QS, pag ang presyo ay 0, ang presyo niya ay 40 pesos. So makikita mo natin siya dyan. And then, kapag naman ang presyo ay 42, tataas ng konti, syempre mapupunta siya sa 20 at pataas ng pataas. Gayun din naman po sa demand. Kapag ang Kapag ang presyo ay 40, 160 ang bibili. Yan. Ito po sa kabila. And then, hanggang sa magawa po natin lahat yung bawat punto. Ipapag-meet lang po yan kung saan sila. Depende po sa binigay na data ng ating talahanayan. Iyon ang gagawin natin pag-meet. Katulad ng ginawa natin sa demand at supply curve, kung paano natin sila pinag-intersection sa bawat isa. So makikita natin dito, sila ay nagkasundo o sila ay nag-meet sa presyong 50 pesos at sa daming 100 pesos. Yan. So ito po ang ating equilibrium presyo. Okay? So maraming maraming salamat pakikinig at sana'y marami kayong natutunan dito sa ating panandaliang pagko-compute. At sa aking mga estudyante, sana makatulong ito sa inyo habang paulit-ulit nyong pinapanood. Good luck sa inyo lahat.